Hi guys! Assalamualaikum! For today video ay sasagutin natin yung tanong nila. Actually, maraming nagtatanong nito, mapa-personal at message. Paulit ulit ko na rin sinagot, pero hindi sa social media, sa personal, guys, or sa message ko sila sinasagot. So, siguro ang akala nila ay kapag nakakapag-asawa ka ng foreigner ay mayaman na. So, hindi nila alam, parang tayo rin ng mga Pilipino, may mayaman, may katamtaman lang, may mahirap. So, yun. So, maraming nagtatanong kung mayaman ba daw ang aking asawa. Sasagutin natin yan. So, ang aking asawa ay mayaman.
What?
Okay? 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 Joke. So, actually, hindi po kami nakakakain ng marami. Joke. So, alhamdulillah, kakakain kami ng tatlong beses sa isang araw at po-provide niya yung lahat ng pangangailangan namin mag-ina. So,
Mama.
Alhamdulillah. So, kadsukur kanu Allahu Ta'ala, maliit man o malaki ang ating blessing na natatanggap. So, alhamdulillah. So, ang aking asawa ay hindi po mayaman. Dito kasi sa Pakistan, sabi ng aking asawa, tatlong klase ng buhay ng mga tao dito. May mayaman, katamtaman lang at mahirap. So, may first class at middle class at low class. So, yung aking asawa ay nasa middle class lang. Hindi sila mayaman. Pero alhamdulillah, may sariling bahay at hindi kami nagre-rent ng bahay dito sa Pakistan. Yun, alhamdulillah, guys. So, sana nalinawagan kayo kasi yung iba ang alam nila, oh, nakapag-asawa ng foreigner, mayaman. Pero hindi po. Hindi po ganun yung buhay, guys. Hindi lahat ng nakapag-asawa foreigner ay mayaman, guys. Hindi ganun, guys. Iba't ibang klase ng buhay, guys. Huwag niyong isipin yung ganun, guys. Pag nasa Pilipinas, oh, nakapag-asawa siya ng foreigner, mayaman siya, maraming pera. So, hindi ganun, guys. Nagtatrabaho rin at kumakayod, nag-iipon para mairaos ang sariling buhay at ang kanyang pamilya. So, ganun po, guys. Huwag niyong isipin ng foreigner ay mayaman. Siguro meron talagang foreigner or nakapag-asawa na mayaman talaga.
Pero alhamdulillah, kung anong meron kami ay alhamdulillah. Lahat ng bigay ng Allah or pinapahiram sa atin ay alhamdulillah pa rin. So, yun. Hindi lahat ng may foreigner or nakapag-asawa ng foreigner ay mayaman. Yung iba kasi nag-iisip, pag may nakita sila, oh, mayaman yan, maraming pera or maraming ganito. So, hindi ganun, guys. Yung iba mayaman, yung iba hindi. So, huwag niyong lahatin. Huwag niyong isipin yung iba, pag may nakita kayong foreigner na nakapag-asawa ng Pilipina, ay mayaman na. Hindi lahat, guys. At hindi lahat ng foreigner ay mayaman. Nagtatrabaho rin yung iba at nag-iipon. Siguro, meron din talagang lucky sa buhay na nakapag-asawa, naging mayaman sila. At mayaman yung napangasawa. So, alhamdulillah, lucky yung naging asawa niya. Di ba? Alhamdulillah. So, sana nalinawagan kayo, guys.
At shout out sa nagbigay ng aking hijab. Sobrang ganda. Maraming maraming salamat. Allah bless you more. Halafis.